Good afternoon po.
Magandang hapon po, Master.
Anong kaso natin?
Mamanhid to.
Namamanhid. Okay.
Saka wala na pong lakas.
Oo, ano, walang lakas, pati dito sa ano, binti ko.
Naman na lahat.
Opo,
Pati nga yung ano niya? Pati nga yung mga MRI, MRI niya. May MRI kayong dala?
hindi, wala po.
X-ray?
X-ray. Tsaka, in-x-ray rin siya doon sa hospital dito hanggang sa tuhod. Eh, sabi nung ortho, ano naman daw, normal lahat. Ganito.
Ito ang nakalagay, osteodegenerative change. Alam niyo ibig sabihin niyan?
Hindi po. Ano yan.
Yan, sa mga sakit-sakit natin sa mga ano, nagbabago na sila ng sukat.
Mm.
Napipirat na yan, ayan yun, oh. Ayan, lumbo.
Ito?
Ito mga to. Ito mga kulay brown na yan.
Ah.
Ayan, napipirat na yan sila.
Kaya pala wala na siyang lakas.
Once kasi mapirat yan, naaabutin yung tinatawag na root nerve. Yung sa gitna ng spinal cord.
Spinal cord. Mm.
Merong spinal nerve, yung mga paganyan. Yung root nerve kasi, yan yung direct to the brain. Ngayon, pag na-compress yan, sa mga x-ray, walang makita, walang mga makita, walang mga fracture. Sabihin niyo, good naman, good naman.
Opo.
Pero ikaw, ang pakiramdam mo, wala, mahina ka.
Ah, opo.
Feeling mo palagi kang pagod kahit wala ka namang ginawa. Maglakad ka. Tired ka na kagad. Kasi, yung mga spine natin, gapok na yan. Kumbaga, very tight na siya.
Marupok na.
Tight, narrowing. Ipit na ipit yung mga nerve dyan. Ganun ang ano. Kaya dito, walang makita. O yan, oh. No discrete pulmonary consolidation demonstrated. No discrete puro no.
Kaya nga. Tsaka pinaano namin yan, Dok.
No fracture.
Ay, Master, yung dito niya, pina EMG.
Pulso. Na ano ba siya? Tay, na ano ka ba?
Stroke?
Na stroke ba kayo?
Hindi naman.
Okay. Anong pina-inject nyo?
Ay, hindi. Yung pinaano, may resita, ay may ano, yung request yung doktor, si Dr. Salvador, na kailangan daw ipa-EMG. Nakita doon, may naipit yung ugat dito.
Sa pulso?
Oh, hindi po, dito.
Ganun nga.
Sabi, ano daw, kailangan daw i-opera.
Dito na.
Eh,
Ganun nga kayo. Yan. Walang lakas nga. Ganito, ganito. Grip nyo ako.
humawak daw sa kanya.
Kabila.
Mas,
Masakit ba pag ginagano nyo?
Sakit.
Masakit, hindi nyo madiin, no? Hindi nyo maglapit ito.
Ganyan lang. Sige.
Oh. Ilo mo ba? Ayan, oh. May mga puwang. Ayan, oh. May mga puwang. Hindi na madiin. Parehas kayo nung kanina, babae. Tignan mo, ha.
yun nga po.
Pitpitin ko yung kamay nyo para ano.
Saan pa kayo galing, mami?
Pina
Saan pa kayo galing?
Pag ano yun, sir, sa ano, pag 4:00, naninigas lahat ng ano ko, eh, katawan ko.
Antipolo po. Pinat
Pag madaling araw,
Oo.
wala, compress na yung ano nyo. Nako, naiipit yun sa pagtulog. Dapat palitan yung higaan nyo.
Mm.
Dapat, kung kutsyon kayo, mas maganda medyo malambot.
Mm.
Huwag kayong humiga sa matigas kung namamanid na kayo. Pagka sobrang higa nyo, tumitigas kayo.
Mm.
Baka, ano yung higaan nyo?
Foam na matigas.
Foam na matigas.
<laughs>
Hanggat maaari, lambutan nyo tayo. Sa spine yun. Sa spine yun, nako-compress na yun.
Tapos siya, master, pag bumangon, 'di ba sabi dapat nakatagilid bago babang. Siya nakatihaya. Kaya parang pwersa lahat yung ano.
Tinuturo ko na, ituro nyo sa kanya. Ngayon, tuturo ko yun sa inyo.
Ay kahit anong turo ko.
Bawal kayo tumayo ng ano, masakit na yung mga balakang nyo, namamanid na kayo.
Oo.
Huwag kayong tumayo ng ganun kasi yung likod nyo, mapupuno ng spasm yan, magkikreate ng back pain yan.
Pwersa. Oo. Mm.
Palagi kayong masakit. Palagi masakit likod nyo. Okay? Kukuha kayo ng puwersa rito, tsaka dito. Sa mga kamay nyo.
Kaya sabi ko nga sa kanya, sir, pagbangon, ibaba mo na yung paa.
Ilang taon na ba kayo?
Nakatagilid, 69 po.
69.
69? Oh, kita nyo? Bata-bata pa kayo.
Pero nananahi pa yan siya.
Oh, bata-bata pa yan.
Opo.
75 ang matanda. Eh, wala pa kayo sa 70. Bata pa kayo.
Bata, bata pa ba?
Eh, lagi po kami nanonood sa inyo sa ano, sa Facebook.
Salamat.
Tuwing,
Oh, yun, di ba may binibili na ko ron? Sabay kayo manood.
opo. Opo.
Tingnan nyo ang tigas ng spine nyo.
Mm. Tsaka pag kumakain yan siya, lagi may nakahandang tubig kasi sabi niya, parang nabibilaukan daw siya.
Parang lumiliit yung lalamunan.
Ay, di, mas maganda. Tama naman yun eh, para baka may machok siya eh. Mas maganda, ano?
May tubig.
Tuyo siya, no? Parang tuyo, tay.
Mm.
Parang feeling mo tuyo. O, di, tama lang yan.
Tubig, no?
Unti-unti, bago kayo kumain, basahin nyo muna.
Tubig. Ayun, oh.
Tayo. Ayun, ibang ano naman yun.
Ibang kaso.
Ibang kaso naman yun pag natutuyot kayo. Ayan, oh, tigas oh, tihaya lang. Eh, kaya pala nanay niya, tigas na yung spine niya eh.
Mm.
Relax lang.
Ano yan? Nagpa-therapy yan, master, tatlong beses.
Tigas.
Oh, sayang lang yung binayad, wala man. Tapos bigla na lang siya nanghina. Noong July 16, hindi na talaga siya makalakad.
Ano na kasi, oh.
Mga nanigas na yung mga
Manigas, tigas na pala yung ano niya eh.
spinal cord.
Dapat yan kasi na nagagano natin, oh.
Oo. Eh, hindi eh.
Pag lumalagatok yan, maganda yun.
Lagi lang siya nakaupo.
Huwag kayo matakot.
Pag nananahi, lagi nakaganon. Kaya, oo.
Kaya pala nakatigas na yan eh. Hanggang sa masanay na.
Tagilid lang tayo. Tagilid, tagilid, tagilid.
Mas maganda pa yun noong nagbabike siya habang pumapasok sa trabaho.
Tagilid lang. Tagilid lang.
Nung natigil, doon na.
Saka, sir, dito sa puwit ko, kala mo may naupuan akong ano eh.
Bola.
Yung may naupuan akong
Tigas na nga eh.
Bola.
bola. Gumagano ng puwit ko. <laughs>
Sige, sige, ganun lang. Okay. Okay, relax lang. Huwag lalabanan.
Mm.
Tigas na eh. Relax na. Kabilang side.
Kabila po.
Kailangan kasi yan, yung mga likod natin, nagagalaw-galaw nyo rin.
Oo, ay, hindi siya nag-aano eh.
Exercise.
Wala, naka-steady.
Exercise. Mabuti sana noong nagbabike pa siya.
Ito nag-ano.
Tapos, sa higaan nyo, kahit paano, palitan nyo ng ano, medyo malambot.
Hindi, nakatihaya lang siya lagi. Ah, palit.
Tigas oh.
Sa higaan din pala yan na ano.
Sa higaan yan, kailangan medyo malambot yung higaan nyo.
Minsan po ano, minsan po ano.
Hmm? O, matagal rin po siya nakaupo sa, ay nakahiga po sa upuan lang na kahoy.
Relax lang.
Siguro mga isang buwan din.
Tigas. Tihaya lang kayo tayo. Take ko yung likod nyo. Kaya take ko. Alam mo, hindi sumasayad yung ano nyo.
Nakalukot.
Yung ulo.
Tigas ng spine niya.
Kaya nga lagi kasi nakaganyan nan, sir,
Kung makahiga ako, nakagano na, sir eh.
pag nananahi, nakayuko lang siya lagi.
Relax.
Kaya pag tayo, hindi rin niya ini-stretch yung kanyang katawan.
Uusin niya.
Saan kayo banda nakatira?
May Antipolo po.
Antipolo kami, sir eh.
Antipolo. May hot spring. Ay, wala ata hot spring. Sa Laguna na.
Sa Laguna po yung hospital.
Lumubog kayo sa hot spring. Ganon-ganon yung katawan nyo. Ibabad nyo yung katawan nyo sa ano ron.
Sa mainit.
Mainit na tubig. Ay ano?
Oo. Para kayong palalambuting baka niyan. Kumbaga yun ang pinaka-therapy nyo. Compress na yung ano nyo. Yun nga, yung binanggit ko kanina, mga spinal cord nyo. Spinal nerve, root nerve, doon na ano. Dapa kayo. Sige.
Kapatid niyo po.
Maano pa, malagyan pa.
Wala.
Hirap talaga tumatanda.
Kaya ba? Okay lang kayo pag ganyan?
Okay lang.
Oo. Tuyo na yung ano rito. Uy, yung buto rito. Kailangan niya magalaw ulit yung mga ano.
Mga nerves.
Relax lang.
Siguro, pag nagtatrabaho sa pananahi, talagang stack up lang.
Nakaganon lang lagi, oo. <coughs> Tapos pagtayo, hindi rin niya inaano yung kanyang katawan. Dapat naka-breast out pag ini-stretch niya.
Oo, kailangan kasi ganun, oh.
Oo.
Kahit pa paano.
Eh, pag nanahi siya, master, nakaganon. Pagtayo niya, ganon pa rin ang sistema niya. Hindi niya inaano yung katawan niya.
Ang tigas, oh. Roy, massage mo to sa Roy para lumambot. Oh? Ay, parang bato, oh. Parang yung bato may balat.
Mhm.
Yung balat lang <laughs> kumikilos. Matigas. Tapos, ito kasi hindi pwedeng puwersahin. Bakit?
Opo.
Malutong na ang buto ni tatay.
Opo, opo, opo.
Ay, putok-putok yan pag pinilit ko yan.
Tama.
Labas niyo po yung kamay niyo.
Labas yung kamay nyo.
Labas mo kamay mo.
Hindi, labas niyo. Ipit.
Naipit eh. Dali, dali. Baba mo muna, Roy. Baba mo muna. Baba mo muna. Labas mo yung ganyan. Yan. Pag ganito, tayo, baba mo muna. Baba mo muna yung paa mo. Sige.
Baba mo.
Baba mo. Yan.
Tayo ka na, tay.
Tayo ka na.
Kung nahihirapan pa ganun.
Yan. Kung nahihirapan pa ganun, okay. Yan.
Matigas.
Madulas yung ano. <laughs> Madulas yung ano. Teka. Tatay eh. Na ano eh. Kasi pasok na pasok siya eh.
Hindi, tumatama rito. <laughs>
Sige, yan. Madadali naman yan. Ganyan na lang.
Ano?
I-massage mo yung foot massage. Yun.